Bride, binaril, patay sa mismong reception ng kanyang kasal. Happy ending na sana, naging bato pa. Patapos na kasi sana ang wedding after party ng isang couple sa France nang bigla na lang bawian ng buhay ang bride matapos sumugod sa kanilang reception ang mga armadong lalaki na nagpaulan ng bala. Kung ano ang kinahinatnan ng mga kriminal na ito, eto. Pasado alas 4 ng madaling araw nang papaalis na sana ang bagong kasal sa kanilang wedding reception na ginanap sa isang village sa southeastern France nang mauwi pa sa isang malagim na krimen ang happily ever after na sana ng couple. Ayon sa reports, bigla na lamang nagdatingan ng mga armadong lalaki sa venue ng wedding reception at nagpaulan ng bala na siyang naging sanhi ng tinamong injuries ng groom at ng kapatid nitong babae at ng isang 13 anyos na bata. Habang ito naman ang naging dahilan ng pagpanaw ng 27 anyos na bride. Bukod sa bride, pumanaw rin ang isa sa mga suspect sa mismong krimen na sinimula nila matapos umano itong masagasaan ng sasakyan ng bagong kasal. Samantala, hindi pa tukoy ang pagkakakilala ng bride, pero ang groom meron umanong mga criminal offenses. Ganon din ang kanyang mga sugatang kapatid na meron namang record ng violent offense. Hindi naman naiwasang magpahayag ng galit ang mayor ng lugar na pinangyarihan ng insidente at sinabi pa na hindi nakatira sa kanilang lugar ang bagong kasal at ibinuklang ang kanilang village hall para sa kasal. Gayunpaman, nasa kamay na ng mga otoridad ang mga dalawa sa mga suspects. Pero patuloy pa rin ang investigasyon para sa isang murder and attempted murder case na pinaniniwalaan ng mga local officials na maaaring may kinalaman sa gang ayon sa local media. Sa mga marites dyan, ano sa tingin ninyo ang dahilan sa likod ng tila isang teleseryeng tagpo na ito na agarang pumutol sa pagsasaya ng bagong mag-asawa?
DWIZ Research Report. Report.
Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa DWIZ News, DWIZ News FM Regional, DWIZ News TV, Aliw Channel 23 Nationwide. Mag-follow, like, subscribe at i-share ang aming mga social media accounts.